Hi guys, I'm making this video for awareness. If napanood niyo yung girl na umiyak siya dahil meron siyang naging issue with B D O, it happened to me yesterday. Lagi akong nire-remind nila kuya, ni mama, na never ako magka-click ng link or mag-answer ng call, ng text from unknown number dahil nga uso ang scam ngayon. So yun ang nakatatak sa utak ko. So, eto na nga nangyari. Yesterday, I was driving at notif ng notif ang phone ko from B D O Alert na meron daw akong transaction na ginagawa without O T P ha. So, dinedma ko lang yung text na yun kasi alam ko naman sa sarili ko at kampante ako na wala naman akong ginagawang transaction. Deadma! Pero nung umabot na sa point na sunod-sunod na yung text, na-bother na ako. Pumunta ako sa online app ng B D O at chinek ko. Doon ko na-confirm na meron ngang bumabawas sa account ko. At sobrang daming transaction na niyang ginawa. It's so weird. Kakagaling ko lang ngayon sa B D O at nireport ko yung nangyari. So, kunento ko, chu-chu-chu. At ang best lang nilang maitulong sa akin ay i-block ang card ko at i-report. At kailangan ko maghintay ng mga five days dahil nga i-investigate pa nila yung nangyari. Dami kong questions sa kanila. Like, madami na ba nag-report na ganito din situation? Maibabalik ba yung perang nawala sa akin? Ang sagot nila, yes, madami na nag-report sa kanila na ganito rin ang situation. And about sa pera na nawala, hindi sila makapagbigay ng assurance if maibabalik ba yun. Dahil kailangan ko nga antayin yung pag-investigate nila at dun ko palang malalaman if mababalik ba talaga sa akin yung nawalang pera. My God, pinaghirapan ko yung perang yun. Tsaka pambayad na yun sa tuition ng kapatid ko. Sana naman maayos na B D O ang system nyo. Kaya nga kami nagpapasok ng pera sa bank para safe eh. Tapos may mga ganitong mangyayari. Take note guys ha, hindi lang ito sa B D O nangyayari, sa ibang bank din. If meron kayong ma-receive na text na sunod-sunod na ang transaction, magtaka kayo guys. I-check nyo na yan sa account ninyo. Huwag nyo akong gayahin na naging kampante ako. I-lock nyo na ang card nyo, tumawag kayo sa hotline, i-report nyo yung nangyari. Alam nyo, yung mga tao kasi ngayon, gusto nila easy money na lang. Ayaw nila yung paghirapan nila yung trabaho nila at lumaban ng patas. At alam nyo guys, yung style pa nila, yung text sa akin, unti-unti pa nilang, unti-unti nilang binabawasan yung account ko. Talagang sobrang daming text sa akin. Ganto kadaming text. Magtaka na kayo. Lesson learned din ito for me. Kahit yung pag-link ng bank account sa mga app, wag na wag kayong basta magbibigay ng mga bank information. Lalo na kapag sa mga restaurant, sa mga store, kayo na mismo ang lumapit sa cashier para magbayad. Huwag niyong hahayaan na may ibang taong maghawak ng card niyo. Dapat kayo lang talaga. I-make sure niyo talaga yun. Ingatan niyo yung card niyo. Mahirap na magtiwala sa mga nakapaligid sa atin.
Ayun lang guys, gusto ko lang maging aware kayo at sabihin sa inyo na this is not a joke. It's really happening. Mag-ingat kayo guys.